Yan, magandang hapon po sa inyo mga kaurag. Dito po tayo mga kaurag sa aking uh, ibon. Ang aking uh, apat na kalapati na binigay lang sa akin mga kaurag. Bali pinakain ko na po ito mga kaurag kanina lang. Kaya busog na po sila. Yun. Ito si uh, Blue Bar tapos Checkered. Ito naman si ayun si ano Uh, red check tapos si red bar. Hindi pa po sila nag ano eh nag tawag dito, hindi pa po sila, hindi ko pa po sila nakikita nagmi-mate yung uh, si red check tapos si red bar. Pero itong dalawa, si blue bar tapos si checkered, nakita ko na po itong nag-mate dalawang beses. Kaso lang, pag nagtatrabaho kasi ako mga kaurag, nakakulong itong apat na to, kaya hindi sila masyadong nakakapag-mate sa isa't isa. Kasi nasa trabaho nga ako mga kaurag, kaya hindi sila ano masyado. Kagaya nitong itong dalawa. Ito, si Blue Bar tapos si Checkered. Bali yan, nag-meet na po yan dalawang beses. Dito sa labas oh. Dito yan sa labas. Kaso nga lang mga kaurag, medyo nabibitin yung ano nila, yung uh, pagbubuo nila ng itlog. Kasi nga nabibitin din yung ano nila, yung pagmi-mate nila. Kasi nasa trabaho nga po ako. Pag nasa trabaho ako, hindi po hindi ko po sila pinapalabas rito. Dito po sa ano sa aking uh, balkonahe. Kasi nasa trabaho nga po ako. Bali baka kainin baka ano baka kainin ni Dogger yung aso ko. Ayun oh. Kaya, kaya hindi ako nagtitiwala dito. Okay lang sana kung kung bubuksan ko yung ano nila, yung pintuan nila mga kaurag ito. Kahit hanggang maghapon sila rito, kahit nasa trabaho ako, okay lang kasi nakasarado naman tong gate ko mga kaurag. Oh. Pag nagtatrabaho ako, nakasarado po yan, nakalock yan. Kaya hindi po sila rito makakalabas. Kumbaga close po yan. Doon lang oh, sa may ano, pwede sila dyan makalabas oh, dito. Diyan. Ka, yung pinagawa ko kasi, ganyan-ganyan lang oh. Yung design na lang yung pinagawa ko. Kaya pwede sila dyan makaano, makalabas pag mahaba na yung uh, ano la, yung pakpak nila. Ito si Dogger oh. Hindi ako nagtitiwala kay Dogger eh. Baka habulin ni Dogger. Yun oh.
Dogger, mabanggaan ka dyan, Dogger. Baka kasi habulin dito ni Dogger. Eh, pagbalik ko galing sa trabaho, wala na. Baka nakain na ni Dogger. Baka, kumbaga, kinagat na ni Dogger. Kaya hindi ako nagtitiwala. Kaya siguro mga kaurag, sa tingin ko matatagalan ako magpaitlog nito mga kaurag kasi napapalabas ko lang ito mga kaurag pag day off ko eh. Wala kasi ritong tao mga kaurag, walang mag, ano, magbabantay. Kumbaga ako lang dito sa bahay ko eh. Kaya walang mag-aasikaso rito. Yun oh. Bago nga po pala ako mag-vlog, bago nga po pala ako mga kaurag nagba-vlog, nililinisan ko na yan yung mga ipot nila mga kaurag. Oh. Ang pang ano, pang ano ko sa sa sahig, yung sako. Yan, sako lang yan mga kaurag. Oh. Yang nasa ilalim ng uh, ano nila. Kaya pag nagba-vlog po ako, medyo malinis-linis yung uh, <laughs> yung uh, lugar nila. Kasi nakakahiya naman mag-vlog mga kaurag na medyo madumi yung uh, yung mga ipot nila, di ba? Parang kumbaga sa ano, hindi magandang tingnan pag nagba-vlog, ma madumi yung uh, iba-vlog mo, di ba? Kailangan malinis. Minsan, minsan pinapalabas ko yan dyan mga kaurag, oh. Dyan sa may kalye. Try, try nga natin mga kaurag. Kaso nagbabalik rito talaga mga kaurag, oh. Nagbabalik dyan sa pintuan. Tapos papasok na yan dyan sa kulungan nila. Kumbaga sanay na sila sa bahay nila eh. Sanay na sila sa ano nila, sa sa ginawa kong ano nila, kulungan. Try natin mga kaurag. Lalabas to. Papalabasin ko. Tapos nagbabalik agad kasi yung pakpak nila medyo ano pa, ma maiksi pa kasi pinutputan ko nga ng pakpak mga kaurag kasi baka bumalik doon sa may-ari, doon sa kaibigan ko, yung hiningan ko ng uh, tawag dito, hiningan ko ng uh, kalapati.
Bumabalik to eh. Ito. Ito, nag, nagtutubo na yung pakpak niya mga kaurag. Oh. Nagtutubo na ng ano ng kaunti. Yan oh. Yan oh. Bale ano po siya, white feather. May puti po yung pakpak nila. Oh, may puti po yung pakpak niya. Try natin. Kaso nagbabalik agad. Ayan. Dito sa labas oh. Babalik yan mga kaurag. Oh. <laughs> Oh. Babalik na yan oh. Oh, ayun. <laughs> Marunong na siya mag ano, marunong na silang bumalik. Yung apat na yan mga kaurag. Trinay ko na yan lahat dito, nilabas ko na yan. Tapos nagbabalik na rito. Ito mga kaurag, medyo mahaba na sila oh. Mahaba na po yan oh. Yung pakpak nila. Kasi nauna po itong ibigay sa akin ng pinsan ko. Kaya nauna rin itong pinutputan ko ng uh, pakpak. Siguro mga mga ano lang, mga dalawang linggo, ito naman yung sumunod. Binigay naman sa akin itong blue bar tapos checkered. Kaya pinutputan ko rin siya ng pakpak. Kaya bali ito yung naunang tumubo sa pakpak. Tingnan natin mga kaurag, ilabas ko. Ito mga kaurag oh. Racing po yan mga kaurag oh. Si ano, red bar. Malaki po yan mga kaurag. Napakalaki lang. Tingnan nyo, hahawakan ko. Bulto yung ano eh, yung pangangatawan niya eh. Talagang bulto eh. Talagang ano yung pangangatawan niya. Ayusin ko lang yung uh, cellphone. Yan. Hmm. Talagang ano to, malaki to. Oh, hindi kaya ng ano ng isang ano isang kamay lang. Oh. Malaki siya mga kaurag. Oh. Talagang ano siya, solid. Solid talaga yung pangangatawan niya. Hmm. Talagang racing talaga siya. Yan. Wala yung ano. Hmm. Malakas pati. Try natin sa labas mga kaurag.
Mahaba na ang pakpak nito mga kaurag oh. Baka, baka luma, lumipad na to pag binitiwan ko rito sa labas. Baka ano na, luma, luma, ano, lumipad na. Medyo natatakot ako baka bumalik dun sa pinsan ko sa Barangay Tabuco. <laughs> Medyo malayo naman tong itong lugar namin, itong lugar namin na Barangay Pakul doon sa Barangay Tabuco. Kasi pag nira-ride ko nga siguro isang oras yung bisikleta ko eh, mula doon sa Tabuco hanggang dito sa Pakul. Kaya kayang-kaya pa nitong bumalik mga kaurag kasi sanay na po ri, sanay na po ito doon sa ano eh, doon sa pinsan ko. Kumbaga matanda na po ito eh. Kaya ito mahaba na yung pakpak niya mga kaurag oh. Try natin bitiwan dito, baka bumalik dyan sa loob dyan oh. Try natin dito. Kaso natatakot ako eh. Sige, try natin mga kaurag. Yan oh. Ayun, sanay na siya oh. <laughs> Sanay na siya mga kaurag, okay na. Kumbaga, saka isa pa may asawa siya eh. Ito si ano, si Red Bar. Kaya, pero natakot akong kanina eh, pagbitaw ko baka lumipad doon sa taas eh. Baka bumalik doon sa pinsan ko. Lahat na po yan mga kaurag, oh. Sanay na po yan dito. Uh, sana makagawa na ako ng magandang kulungan para para makapangitlog na sila kahit nasa loob sila ng ano ng uh, kulungan. Sa loob na lang sila ng kulungan magmi-mate. Kasi ito mga kaurag maliit lang eh. Maliit lang ang espasyo nila. Oh. Yung sahig nila medyo ano lang. Okay naman sana rito. Kaso lang pag nagtatrabaho nga ako, yun, nilalak, pinapapasok ko sila dyan. Hindi ko sila pinapalabas kasi si Dogger nga baka kainin ng aso ko. Tapos pagbalik ko wala na, patay na. Kaya sana makapagawa na ako ng magandang kulungan. Hanggang dito muna yung vlog ko. Yun na muna po yung uh, update ko sa pagbablog ko ngayon sa Kalapati. Medyo sanay na po sila mga kaurag. Mahaba na po yung uh, pakpak nila. Tapos nilalabas ko po dyan. Bumabalik na po rito. Kaya yun muna yung update ko sa Kalapati ko mga kaurag.
Bye. Hanggang dito muna yung uh, vlog ko. Maraming salamat sa panonood nyo. Uh, shout out nga pala ulit sa aking pinsan, tapos doon kay uh, Totoy, doon sa bumigay sa akin ng kalapati. Bye. Hanggang dito na yung vlog ko. Bye. Mamaya po maglalaro po ako ng uh, basketball. Magpapapawis ako. Kasi parang hindi naman uulan eh. Medyo maganda yung uh, yung uh, panahon. Hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Maraming salamat sa panonood nyo. Bye.